Yun mga kamatik, may ginawa na naman ako isang pugita. Nilagyan ko pa ang pilik mata mga kamatik. Ayan mga kamatik, kakagawa lang. Ngayon susubukan ko kahit sobrang tindi ng init. Mapalipad lang natin ito na maayos mga kamatik at maipakita ko sa inyo mga kamatik. Yan pugita, simple lang pagkagawa niyan mga kamatik. Ayan. Paliliparin natin. Ayan ang pugita natin. Medyo mahina hangin mga kamatik, pero tatry pa rin natin mga kamatik na paliparin ito ng mataas. Kasi pagka nasa ere na yung sarenggola, bigla na nawawala yung hangin, bumabagsak uli mga kamatik. Sa, sa ngayon medyo alas dos pa lang, napakatindi ng init mga kamatik.
Saan kasi, no? Halilit kita kinukuha mo.
Ayan mga kamatik, sa ngayon, itong batang makulit. Ah, wala pang hangin. Subukan natin paliparin. Kahit mahina. Kailangan natin mga kamatik na may hangin mga kamatik para ipakita ko sa inyo mga kamatik yung bago natin pugita. Ayan. Ayan, medyo may hangin-hangin na mga kamatik. Paliliparin na natin. Ayan. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, masyado mahina hangin. Larga natin. Hindi pa siya tinatamaan mga kamatik. Baka bumigat na, ibig sabihin tinamaan na siya ng hangin mga kamatik. Yan, parang nalutang lang. Yun mga kamatik, uh, ito na yung pugita natin na lumipad na.
Ano kasi kanina pa kita pinipilit eh. Uy, utang mo sa akin eh. Okay lang may
Iutang nyo sa akin ha, limang piso. Si Ren, sampu. Kasi hiningi niya yung ano ko, quinse. Pagbalik ko kaya, may sinulid na naman ako.
Hmm.
Ah, paldo na ako sa sinulid. Hindi pa ako kay Tita sinulid. Boom!
Yan mga kamatik, ang ganda ng lipad niya.
Ilang, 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 ilang ginagawa mong ganyan niya? Isa lang? Isa lang, lima? Ilan lang yung ganyan mo ya? Apat?
Na.
Ako na nga eh.
Bibili ka din?
Ako na!
Eh, larga mo kaibigan para kung mabigat.
Tanga, apat pa daw!
Apat pa yun. Wala na tanga.
Ilan last na yan, ya?
Oo.
Bili mo na yan.
Ayaw mo.